Hello! Good morning mga ka-backyard! So ayun, itutur ko kayo dito sa aking backyard. So ito yung una nating sasapitin pag pumunta kayo dito sa likod, sa backyard. So ayun. Ito yung mga alaga kong manok. Konti lang sila ngayon, hindi na ako nag-aalaga ng katulad nung gasing dami nung dati kasi maliit na lang yung ating kulungan. So inilipat ko na dito yung aking kulungan ng manok. Hindi na dyan kasi iba na yung nakatira dyan sa dating kulungan na yan. So ito, ang topic natin is papaano maiiwasan yung uh, pagkakaroon ng kontaminadong tubig dala ng mga nabubulok na uh, dumi ng ating mga alaga. So ayan. Dito sa aking manukan, dito sa maliit na kulungan na to, ang ginagawa ko dito, kung nakikita ninyo, anong oras na ngayon? Uh, pagsikat ng araw, dyan sa ilalim na yan, kaagad, yung uh, tutok ng araw. So, nakakatulong yon na matuyo na mabilis yung dumi ng mga manok. At alam nyo ba kapag ang mga dumi ng hayop, kahit anong klase ng hayop, ay kapag sila ay natutuyo ay nawawala yung kanilang masangsang na amoy. So, bukod dyan sa tinatamaan sila ng uh, sikat ng araw, yung pinakailalim ng ating kulungan, tinatambakan ko yan, utay-utay. Halimbawa, every three to four days, ayan, dito tayo humuhukay. Konti-konti, tatambakan natin yan ng uh, lupa. Kasi yung lupa na itinatambak ko dyan ay uh, ginagawa naming pataba sa mga halaman. So, ayun, yung purpose na kung bakit nilalagyan natin unti-unti ng lupa ang ibabaw ng, kapag tuyo na yung ipot ng manok, so wala na siyang amoy, uh, ano, lalagyan natin siya ng lupa para yung ibabaw, yun naman yung maiiputan ng manok. At pagka nakaipot na, bago na yung mga ipot ng manok sa ibabaw ng lupa na itinambak natin, ayan, tutukain naman yan ng mga manok din. <laughs> So actually, hindi lang manok yung katulong natin sa uh, paglilinis dyan. May sampung bibi pa dyan na naka-safety. Namamahinga siguro sila. So ayan. So ayan yung routine ng ating manukan, ana, para hindi siya uh, bumabaho at wala rin dito sa paligid na nabubulok na tubig or yung stagnant water na hindi maganda sa ating kalusugan. So, ito yung paligid niya, ayan, wala naman tayong nakaimbak na mga dumi.
So, secondly, ito naman yung ating uh, dating kulungan ng manok. Mas malaki ito eh. Ito ay naglalaman dati ng two hundred heads. So, ngayon, two. two pa rin yung nakalagay. Ayan. <laughs> Dalawang native na gagawin natin yung inahin. So, ayan. Medyo malinis pa yung kulungan nila kasi kahapon ay naglinis tayo. Ayan. So, yung mga dumi nga pala ng aking mga alagang baboy dito, ayun, at saka doon pa, ayan ay ginagamitan ko ng uh, yung pangkarwash, yung power sprayer. So, kapag ang dumi ng baboy ay natamaan ng pressure water, nadudurog siya at so wala na siyang dumi, wala nang mai-, maiimbak na dumi ng baboy dito sa ating kanal. Tingnan ninyo, ayan, tuyo. Tuyo siya at saka wala siyang amoy, amoy tae ng baboy. Kasi yung, yung tubig na, yung dumi na sumasama sa tubig is na-absorb yan ng, ng lupa. Kaya sa maghapon na uminit is nawawala na yung masangsang na dumi ng mga hayop. So ayan, hanggang dun yan. Bali, ang ating kanal is malayo. Doon sa pinakadulo nun, merong pinakadeposito doon ng tubig. Para yung tubig ay hindi lumiban doon sa kabilang lote. So ayan. Ayan yung ating uh, mga kulungan. So ayun, kapag naman nung mga nakaraang araw, hindi ba sobrang lakas ng ulan sa gabi. Happy ako doon. Alam niyo kung bakit. Kasi yun yung time na nawawash out yung lahat kung ano man ang meron dyan sa kanal na yan. Kasi malalim yan eh. Kung ano man yung meron dyan, pag umulan ng ganun kalakas, katulad ng ulan nung nakaraang mga gabi, uh, nalilinis po yung ating ano, na, nalilinis yung kanal. So, naka-free na naman ako doon, naka-save, naka-save na naman ako doon ng, ng energy. Kasi hindi ko na kailangang linisin or tanggalin yung mga kung ano man yung dumi sa ating kanal. So, ayun. So, yun lang yung routine. Pag naggumagamit tayo ng pressure, uh, pressure washer, ayun, nadudurog yung dumi ng ating mga alaga, sumasama sa tubig. Tapos, sa kanal naman is na-absorb naman uh, ng lupa yung dumi na nakahalo sa tubig. So, sa maghapon, wala na siya. Wala na yung dumi. Na ano na siya, natunaw na. So, ito yung ating ginagamit sa paglilinis naman. Uh, yan ay Fujihama. Ayan. So, ito yung pressure uh, machine. Ayan.
Bale, ito ay pangkarwas yan eh. Ayan. So, ito yung gamit natin sa paglilinis. Napaka, napakalaking uh, tulong nito sa akin. Dahil dati-rate, pag maglilinis ako, magdi-disinfect, sa laking yan ng kulungan is, minamano-mano ko yan. Ayan ang brush. Tapos, timba na may tubig, may sabon, at may Clorox. So, sa ngayon, hindi na. Kahit nakaupo ako sa bangko dito habang naglilinis, ayan. Dito sa dulo na to, natatanggal yan. Diyan ko ikakabit yung uh, bote na may mixture ng Clorox at saka sabon. Tapos yan, ipe-press mo lang yan. Lalabas na dyan yung tubig na sobrang lakas. Sa sobrang lakas ng tubig na lumalabas dito sa pressure gun na to, makakabutas siya ng balat. So, kaya yung mga alaga nating baboy ay iniiwasan natin na matamaan sila nung tubig na lumalabas dito kasi sobrang sakit nun. So, ayun po. Um, yun po ang uh, uh, masasabi natin dito sa ating uh, babuyan. At hindi po tayo nag... Hindi, ha?